Blessed evening to everyone. Purihin po ang ating Panginoon. Tayo ay nagpapatuloy sa ating um, daily devotion. Tayo po ay nasa season twenty-eight na. At meron po tayong tema na The Divine Encounter with God. Amen. So, uh, ngayon po, bago tayo magsimula ay tayo muna po ay manalangin. Amang Diyos na banal, makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa, tunay nga pong kayo ang Diyos na tapat. Ni kaunti man ay hindi nagbabago, ikaw ay Diyos na tapat sa amin. Panginoon, salamat po sa inyong kabutihan. Dinadakila ka namin, Panginoon. Sinasamba, Panginoon. Amang Diyos, linisin mo ang aming mga puso't kaisipan sa aming pag-aaral, sa aming pagmameditate ng iyong salita, Lord. I-bless niyo po ang iyong mga salita, Panginoon, ang aking divine encounter with you, Lord God. Nawa po ito'y maging pagpapala sa mga manonood, Panginoon. Maraming salamat, Lord. Binabalik ko sa iyo ang papuri't pasasalamat sa tanging ngalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. So, gusto kong simulan ang aking uh, personal uh, encounter with God sa noong bago po ako makakilala sa Panginoon. Uh, kami po ay uh, may ibang relihiyon din na napuntahan. Uh, pero una po naging ano kami, uh, Catholic. Pinanganak ako, Catholic kami. Tapos may isa pang religion na napasukan ang aking ina. So kami din ay napasama roon. Uh, nananalangin din kami kay Lord Jesus, kaya lang may mga medalyon, may mga nakasabit kang parang I D na may dasal at meron silang langis. So yun, tapos yung naniwala sila sa founder nila na huling babalik, mga ganun. Parang si Jesus. So, yun nga, sa madaling salita, parang ano siya, parang ano po, parang kulto. Ah, uh, yun. Anong time na dun din, dun ako natutong magdasal kay Lord. Kaya lang yun nga, may nagkaroon ako ng mga question. At lito, confusion, bakit may mga, may ganito. Nandun, nandun yung faith ko sa Panginoon, kaya lang may maling aral, lihis yung aral na aking naririnig. And yun. And then, uh, noong nag-aaral ako sa B S U, Batangas State University, ang kinuha kong course noon ay I T. Kaya lang, uh, dumating kami sa, nagkaroon parang nagka-financial problem kami noon. Tapos yun, humanto nga sa pagtigil ko after a year.
And then yun, uh, nandito na noon sina Tita Ines, dinala na nila yung ministry that time. And, uh, kasama na nila ang, ang C L F that time. So, ayun nga, to make the story short, ay inalok nila ka-, ako, kasama ko doon si Pastor Migs na mag-aral ng Bible School. So at that time, ano eh, um, parang nagdadalawang isip ako kung ako ba ay papasok sa Bible School. I was seventeen years old nung time na yon. At saka bago pa talaga ako sa ano, pagiging Christian. Uh, pa-attend-attend pa lang ako noong time na yon dito sa, yan, sa Pottersville Farm ni Tita. And yun, so na-convince nila din ako after pinag-pray ako ni Pastor Elmer na sinabi niya na may calling ako sa, may calling daw ako sa Panginoon. So tinanggap ko yun. I received that, uh, uh, words na kanyang, uh, pinanalangin para sa akin at kay Pastor Migs. So, yun, sumama ako. Yun ay, doon po yun sa Bulacan, sa, um, Levi ang tawag, L E B I, Life Evangelistic Bible Institute. So, yun, nakapag, nag-aral kami doon. Yun po ay kinom, kin, uh, kinompress na, uh, teachings sa pagpapastor for one year. So, yun, dahil bata pa nga ako, so yun, nung nakapasok ako doon, medyo katigasan pa ng ulo. Isa ako sa mga matitigas yung ulo doon sa Bible School, kasama ko yung ibang classmate. Yan. And, uh, nung time na yun, tinanong kami, uh, an, uh, may katanungan yung professor namin nun na bakit, bakit kayo pumasok sa Bible School or ano yung dahilan, bakit kayo nandito. So, ang, ang sinagot ko nun, gusto kong makilala si Lord. Gusto ko pang mas makilala ang Panginoon. Gusto kong, uh, personal siyang makilala. Maging malalim yung, uh, relasyon ko sa Panginoon. And, yun nga, sobrang baby Christian pa talaga ako nun. Bagong-bago pa ako nun. And, Yun, after, yun nga, yung sa pag-aaral namin, mga uh, terminologies na hindi ako familiar, pinag-aralan namin. And then, yun nga, may uh, pinaalala sa amin na ang tunay na labanan talaga, tunay na battle ay sa labas. So, yun nga, hanggang makagraduate kami, nag-ministry. Nung bumalik na kami dito sa Batangas, ayan, nag-start na po kami ng, uh, ng ministry. Pero nasa Bible school naman po kami, nag-mi-, nasa ministry pa rin naman kami. May kanya-kanya kaming churches na inassign sa amin. Ayun. Tapos nga po, bumalik na kami ng, uh, ng Batangas. And yun nga, tunay na laban talaga ay nandito sa labas. Ang tunay na paglilingkod ay nasa labas. Uh, parang tinraining kami doon sa loob for one year. And nakita, nakita ko din na kumilos ng Panginoon kasi yun nga ay uh, kami po ay paaral nun. Kami pinag-aaral kami. So may nagpo-provide po ng pag-aaral namin doon at that time. So talagang ano, uh, libre po ang lahat ng na, na yung mga ginastos namin sa pag-aaral, yung tuition fee. Yan, tinulungan po kami ng mga pastor at nung iba pang mga missionaries, yung mga volunteer na nagbibigay tulong po. So yun, salamat sa Panginoon sa buhay nila. Alam kong patuloy na binebless sila ng Panginoon hanggang ngayon na tumulong sa amin. Yun. And then yun nga po, uh, hanggang sa nandito na kami sa Batangas, sa ministry. And then, uh, tumagal na tumagal hanggang sa magka-pandemic at kung ano na pa mga struggle na nangyari, ano po, sa paglilingkod. Yung bago magka-pandemic, anong nangyari, dahil yun nga, uh, kailangan ko din magtrabaho, medyo nalayo ako sa ministry. Pero nauwi ako noon ng every Sunday po. Kaya lang, um, i, parang nahahati yung sarili ko. Yun nga, di sabi ng Panginoon na hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Paglilingkuran mo yung isa at yung isa yung iiwan. So, ayun. Uh, nag, uh, nag-work ako noon sa Lipa, sa Jollibee, as a service crew. And ang daming struggle na nangyari. Sabi ko, pinag-pray ko naman sa Lord na, Lord, uh, Um, kung kalooban niyo po ito, uh, ako po ay uh, papasok at magpapatuloy sa trabaho. At yan. And then, anong nangyari, uh, nung tumagal na ako sa, ano, sa Jollibee, na-transfer na nga ako sa Lipa. Una kong, una kong site pala ng, na lugar is dito sa Batangas. Tapos doon sa Lipa. Doon nalayo ako. Doon ako nalayo sa ministry. Kahit nauwi naman ako noon pag Sunday. Nasa worship team pa ako noon. Kaya lang, parang may kulang siguro or parang may uh, something na uh, kirot doon sa puso ko na hindi ko maibigay sa Lord or hindi buo sa Panginoon. And at at that time din, nag-struggle ako sa ano, sa habitual sin na ginagawa ko noon dahil nalayo ako sa church, nalayo ako sa uh, fellowship sa, sa mga kapatid, ay bumalik yung habitual sin ko na ginagawa ko before. So, yun yung naging struggle ko. And doon sa trabaho, ay naging maayos naman, maging okay naman, nakapagpadala naman ako sa parents ko. Kaya lang, there's something na parang uh, hindi will ng Lord, yun nga, yung habitual sin ko at yung parang nalalayo ako sa Panginoon dahil malayo nga ako. Mm. So, yun, sa madaling salita, ako ay parang Christian pag Sunday, pero after Monday to Monday to Friday or Monday to Saturday, parang nahuhubad ko yung pagiging Kristyano, natatanggal ko yung pagiging Kristyano ko. So, nangyari nun, dahil sa sin ko na yun, pinalo ako ng Panginoon. So, nalipat ako nun ng, sa, ng, uh, ng, anong tawag dito? Nalipat ako ng parang trabaho. Dati akong service crew, napunta ako sa driving, uh, drive-thru, sorry, drive-thru. So, ako yung inassign nila doon sa labas. Ako yung nagte-take order kapag ka long cars na. And then, ako din yung minsan uh, nagdidilig nung semento. Ako po yung nagtutubig, nag-i-splash. And yun po ay may parang makina na mabigat. And then yun nga po, binabasa ko yung mga halaman, dinidiligan ko yung mga halaman, at saka yung, uh, yung semento, yung kalsada, kasi sobrang init. Yung makina niya, hindi ko namalayan, bumagsak siya sa isang kotse. And nayupi yung kotse. And namasak doon, nagreklamo yung driver. Tapos Chinese pa. Yan. So, Nagreklamo siya sa management, tas yun nga, ako yung may kasalanan. Hindi ko siya sinasadya, kaya lang, yun nga, dahil ako yung gumagamit nung makina na yun, yun ang nangyari. So, na medyo na anuhan yung kotse niya, kailangan ko daw bayaran. So, ang mangyayari, ang naging kasunduan ng management at saka ng driver is kakaltasin dun sa sahod ko, yung pinagtatrabahuan. Yung pinagtatrabahuan ko, yung magiging sahod ko, kakaltasan nila ng, ah, hindi ko na ma-remember kung how much, pero medyo malaki din every cut-off. So, yun. Yun nga yung nangyari po. So, masakit talaga yung nangyari. Noong na-experience ko talaga yun, umiyak talaga ako sa Lord. Nasa, nasa duty po ako noon sa likod ng Jollibee. Umiyak ako sa likod. Sabi ko, nagpe-pray ako kay, bigla akong kinausap si Lord na, uh, Lord, parang kinukulbit niyo na po ako, Lord. Dahil ito, yan nga, nangyayari. Parang pinalo na talaga ako ng Panginoon. So, yun, hanggang bin, pinagtrabahuhan ko yun hanggang ma- sa mabayaran ko yung utang na yun. And, na, nung una talaga, talagang napaka ano yung sakit. Talagang sabi ko, ah, Lord, babalik na ako sa'yo, Lord. And yun, talagang kapag ka hindi tayo naglilingkod ng buo sa Panginoon, ng buong puso, at hati tayo, meron tayong kasalanang ginagawa na hindi kalooban ng Panginoon, meron tayong habitual sin na paulit-ulit natin ginagawa, no, na kasalanan. Talagang ang Lord ay aano sa atin, medyo tatalikod. Sabi nga sa Second Peter chapter three verse twelve, the eyes of the Lord is on the righteous and His ears is attentive to their prayers, but His face is against those who do evil. Amen? So, yun nga. Kung Kristyano na tayo niya, walang Kristyano, sabi nga, walang Kristyano nang makakapagpatuloy sa kasalanan. Amen. Tayo tinawag ng Panginoon para maging banal. And yung habitual sin na kayo, sinasurrender ko sa Panginoon. Every single day, talagang nagpapatulong ako sa Panginoon. And one time, yun nga, nagpa-pray din ako kay Tatay Alvin. One time, nag-confess ako sa kanya. Yun nga, inirenounce ko yung aking mga kasalanan, yung habitual sin ko na yun. And After he prayed for me, uh, nar- naranasan ko, naramdaman ko yung pagkilos ng Panginoon <laughs> mula ulo hanggang talampakan. Na-experience ko ang Panginoon, ang kanyang uh, presensya. Ang Espiritu ng Panginoon talagang kumikilos na siyang nananahan sa atin. Amen. So, yun, that moment, na-delivered ako. I was delivered by the power of the Holy Spirit, by the power of God. And hindi ang naging proseso siya, prose- process siya. Uh, yun, parang pagiging Kristyano natin, no? Proseso siya. Nagiging, uh, sa un- hindi siya nagiging madali, talagang proseso. Kailangan nating mag-submit sa Panginoon, kailangan nating uh, kailangan nating uh, magpasakop sa Panginoon. Yan sabi ng kanyang salita, ano? Magpasakop tayo sa Diyos. Labanan natin ang dyablo at lalayon niya tayo. Amen. Huwag natin katakutan ng kaaway. So, yun yung ginagawa ng kaaway sa buhay natin. Yung alipinin tayo. Yung dayain tayo, pandaya, yung pagsinungalingan tayo. Amen. Yun yung gawain ng dyablo. Pero sabi ng Scripture, huwag natin silang katakutan. Huwag natin, hindi natin sila dapat katakutan. Amen. Second Timothy chapter two verse seven. Amen. Ang binigay ng Espiritu sa atin ay hindi kahinaan ng loob, kundi kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Amen. So yun, hanggang ngayon, hindi ko rin ma-imagine na kung gaano kabuti ang Panginoon hanggang sa nakapagtapos din po ako ng uh, college, four years course. Yan, sa kabutihan din ng Panginoon, by God's grace. And ayun nga, sa katapatan ng Panginoon, sa aking pagsunod sa Kanya, hanggang ngayon nandito ako. And halos yung mga kasabayan ko po, yung generation ko, na kasabay kong naglilingkod sa, sa Panginoon na nasa ministry, halos nawala din sila sa ministry. So, yun, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil yun, nakapagpatuloy ako sa Lord sa paglilingkod sa Panginoon. At hanggang ngayon, yan, nandirito pa rin sa paglilingkod dito sa C L F Batangas. So, kami ngayon ang may hawak ng youth, ang youth minis-, ang youth ministry. And papasalamat ako sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng kapartner sa ministry. Ah, bago ko makilala ang asawa ko, pinag-pray ko talaga sa Lord na bigyan niya ako ng partner in life. Hindi lang partner in life, kundi partner in the ministry. So, yun, salamat sa Panginoon dahil uh, Nakilala kong asawa ko. Siya yung katuwang ko sa ministry ngayon. At ayun, salamat sa Panginoon. Tunay ngang, yun, isa din yun sa divine encounter ko sa Lord nung pinag-, pinanalangin ko, nakilala ko siya. At tunay na napakabuti ng Panginoon. Hindi madali yung pag-aasawa, yung, yung dalawang taong nagsama at may ibang kultura na kinalakhan. Pero masasabi ko na kapag ang Panginoon nasa gitna, ang Panginoon ang sentro, ma, ano eh, mag, malalampasan ng lahat. Amen. Kapag kasama ang Panginoon, sapat na yun. Amen. Nagiging sapat ang lahat na kinakaya natin ng lahat. Yun, tunay na araw-araw ay pinaparanas ng Lord yung kanyang uh, presensya, kanyang divine uh, power sa ating lahat. Amen. Amen. Tunay na napakabuti ng Diyos. Napakabuti ng Panginoon. He is our waymaker, our miracle worker. Siya ang Diyos na nagpo-provide ng lahat ng ating kailangan. Siya ang Diyos magpakailanman. Amen. Kaya huwag tayong mapagod sa paglilingkod. Hindi naman pinangako ng Diyos na ano eh, na magiging masaya palagi. Amen. Talagang darating yung time na may mga struggle, may mga pagsubok, may mga problemang darating sa buhay natin. Pero mahalaga, amen, ang kaibahan na may Kristo sa buhay ay meron tayong pag-asa. Amen. Na meron tayong kinakapitang Diyos. Meron tayong Panginoon na nandyan palagi, na hindi tayo iniiwan. Kahit anumang unos na dumating sa buhay natin, nag-pandemic, nagkasakit tayo ng malubha, pero pinagaling tayo ng Panginoon. Amen. Na nandyan ang Lord palagi sa atin. Hindi niya tayo iiwan, ni pababayaan man. Kahit na minsan wala tayong pera, wala tayong trabaho, pero ang Lord lagi tayong nire-remind na ang Diyos natin ay hindi nagpapabaya, na ang Diyos natin ay tunay na tapat. Kahit tayo nag, nagbabago, kahit tayo ay hindi tapat, ang Diyos kahit konti, ni bahagya, hindi man siya nagbabago, hindi siya nagbabago. Amen. Hindi siya nagbabago sa atin. Tandaan natin, ang Diyos ang unang nagmahal sa atin. Hindi tayo ang unang umibig sa Kanya. Siya ang unang umibig sa atin.
Amen. Kaya ganun na lamang yung pag-ibig natin sa Panginoon. Dahil yun yung matinding pinaranas niya sa atin. Yung pag-ibig niya, yung pagmamahal, yung sukdulang biyaya ng Panginoon sa atin. Hallelujah. So, ayun, magpatuloy lang tayo sa Panginoon. And napakahalaga din sa Panginoon yung sa paglilingkod natin tayo ay nagpapahinga. Amen. Nung nilikha ng Diyos ang lahat, ang sansinukob, ang lahat-lahat, sa ikapitong araw siya ay nagpahinga. Hindi ibig sabihin nun na siya ay napagod. Amen. Ang Diyos ay hindi napapagod. Ang ibig sabihin noon na pinapahalagahan ng Panginoon ang rest, ang pagpapahinga. Amen. Kaya kung minsan tayo napapagod, magpahinga tayo. Magpahinga tayo sa Panginoon, sa presensya ng Panginoon. Amen. Dahil tunay na sapat at higit pa ang kanyang presensya kapag naranasan natin. Amen. So, yun po. Nawa po ay pinagpala ang bawat isa. Nawa po ay uh, merong na-receive na uh, na blessing sa Panginoon sa aking shinare po na testimony. Amen. So, yun. Bago po ang lahat, basahin ko po yung aking uh, devotion sa Daniel chapter nine verse four to nineteen. Ito po yung nag-pray po si Daniel, si Daniel, para sa mga, uh, para sa bayang uh, Jerusalem. Sabi niya dito sa verse four, O Panginoon, dakila at kamanghamanghang Diyos, na laging tapat sa kasunduan at tunay na nagmamahal sa mga umiibig sa inyo at sumusunod sa inyong mga utos. Amen. In English, O Lord, the great and awesome God, who keeps His covenant of love with all who love Him and obey His commands. Amen. Hallelujah. Tayo po'y sandaling manalangin. Panginoong Diyos, salamat po sa araw na ito. Salamat po, Diyos, sa inyong mga salita, Panginoon. Salamat po, Panginoon, dahil araw-araw ka naming nararanasan, Lord God. Salamat po sa inyong pagkilos sa buhay namin, Panginoon. Na tunay kang tapat na Diyos, na hindi ka nga po nagpapabaya sa inyong mga anak na umiibig at sumusunod sa inyo. O Diyos, patuloy pong pagpalain, O Lord God, ang bawat isa na sumusubaybay at nakikinig sa oras na ito, Lord God. Panginoon, salamat po dahil Ikaw ay tapat sa amin. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Salamat po dahil pinili niyo kami noon pa man, Panginoon. Salamat po sa inyong pag-ibig. Salamat po sa inyong kabutihan sa amin, Lord God. Lord, maraming salamat po, O Diyos.
Thank you, Jesus, that you are the same yesterday, today, and forever. Na ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. Na tapat na Diyos na tumawag sa amin, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito. Pagpalain niyo po ang iyong mga salita, Panginoon, na, na, na aming narinig, O Diyos. Ito po'y matanim sa aming mga puso, Panginoon, sa aming mga isip, O Diyos. Salamat po sa mga personal naming encounter sa iyo, Panginoon. Na tunay ka nga pong Diyos na buhay at kumikilos sa amin. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Lord God. Salamat po sa kasiyahan, sa kagalakan, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa kalakasan, Panginoon. Salamat po, Lord God. Binigyan niyo kami ng pusong mapagpasalamat, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat po, Ama, sa inyong mapagpalang mga kamay, Panginoon, na palaging umaabot sa amin, Panginoon. Nasaan man kami dako, Panginoon. Marami pong salamat ng inyong mga tengay palagi nakikinig sa aming mga dalangin. Nang inyong pong mga mata ay palaging sa amin nakatin-, nakat-, nakatutok, Panginoon. Hallelujah. Na bago pa kami tumingala, Panginoon, ay Ikaw ay nauna nang yumuko para sa amin, Panginoon. Lord God, salamat po, Panginoon, sa oras na ito. Binabalik ko po ang papuri't pasasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen. God bless po mga kapatid.